Spicy na ba na kayo? Spicy.
Butangi. Sige, butangi.
Okay, tama na.
Tama na.
Buwa, buwa na mabuwa mo. Lahat na, bibit tayo.
Yes.
Ako'y kabakal kay ara to kompleto. Pwede ka gagmay na ginamos, pwede ka dagko. At ginamos ni tinabal. Bago sa kuya ginamos. Ila di tawag tinabal.
Hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte.
Na chikiting for today's video, Argus, Kulot, Kelsey, Imogen, and Stephen. Hi kids! Bati kayo sa ating madlang people! One, two, three.
Ano Steven, bago nga ang
Ah, kamusta ang experience mo, Stephen, sa Showing Bulilit?
Plus kay wala sa pan no? Ang bata isa.
Ah, batiin mo yung mga fans mo. Ang daming gwapong-gwapo dito sa batang ito. Sabi mo, hi.
Thank you po sa mga nagsusuporta sa akin.
Yes! Si Kulot, kamusta naman ang school? Kamusta ang dancing?
Okay lang po, tsaka mamaya po exam ko po.
Ay, good luck. Pag-pray natin si Kulot, ha? O si Imogen, kamusta?
Nagpapahinga lang po sa bahay, chill-chill lang po.
Ah, Imogen, para chill-chill lang kami.
Hmm. Pwede po kayo mag-chill-chill sa bahay. Kung, kung wala po kayong ganap.
Ah, pwede daw. Yes, at eto na, naku, malapit na ang birthday niya. Madlang people, inaabangan. Kelsey, kailan ang birthday mo?
January twenty-three po.
Pero sa birthday pa niya. Eh, pero may, may Pasko muna. So, sa Pasko pala, Kelsey.
O, sige po.
Ah? Ano gusto mo bang gift sa Pasko?
Rest na lang po.
Ano?
Cash na lang daw siya.
Cash na.
Mamaya.
Oh, good luck ha. Okay, good luck sa ating mga kids sa inyong aktingan ngayong araw. Ang mga magkakampi ay sina Ogie and Sean.
Sana ngayong Pasko ay maalala mo.
Ako.
Anong title niyan, Kim?
Chang, ano, sana ngayong Pasko?
Ay, correct! Ang galing! Vhong and M C!
Oh, ang galing.
Ay, paano yung karugtong?
Galing yan.
Paano yung karugtong, Darren?
Okay na po yun.
<laughs>
Hindi ko na po alam eh.
In love na ako! Yun yung karugtong.
In love na sa'yo.
Sa'yo!
Ah.
Sana'y ma...
Okay na yun.
<laughs> Thank you, Jhong and Darren, Kim and Teddy.
Lilipad ako para lang...
Lilipad ako para lang kay Mister Right.
Ah!
Ah.
Lang sa'yo!
Hindi, para lang. Ano yung mashup yun eh?
Sige, mashup, mashup.
Mashup ng uh, Rock, Rocksteady and Kim.
Thank you.
Yan ang abangan nila sa Melbourne. Tama ba, Kimi?
Yes, may show po ako, mga kapuso, mga kapamilya. Magkita-kita po tayo ngayong November sa Melbourne at Auckland, New Zealand. November twenty-three, Barangay Baniway Family Day.
Kaon na oy, pangaon na mo.
At November twenty-four, Philippine Fiesta sa Melbourne.
Mm. Mm.
Maraming salamat. See you there.
Knock, knock.
Who's there?
Who's there?
Kim Pao. Kim Pao.
Kim Pao who?
Bakit?
Kim Pao pa umama, Kim Pao pa umama, Kim Pao pa umama.
Ah!
Ay, na.
Yeah.
Nakakatawa yun!
Nakakatawa ba yun?